Umabot na sa lima ang naiulat na namatay dahil sa pagbaha sa ilang lugar sa Mindanao. May mga naitala ring nawawala at may mga inilikas na ring residente. Ang sentro ng balita mula kay Bien Manalo live. Bien?
Tama ka dyan, Joshua, binaha nga ang ilang lugar sa Zamboanga Peninsula at Bangsamoro Region dahil sa matinding pag-ulan. Ayon sa PAGASA, ang mga naranasang pag-ulan ay dulot ng southwest monsoon o hanging habagat. Sa videong ito makikita ang pagbagsak at pagtangay ng rumaragasang baha sa dalawang bahay sa Barangay Labuan, Zamboanga City dahil sa matinding pag-ulan. Makikita naman sa kuhang ito na halos tangayin ng rumaragasang baha ang isang pickup truck sa Malabang, Lanao del Sur. Tumirik ang sasakyan habang patuloy na tumaas ang tubig baha. Nailigtas naman ang mga sakay nito. Apektado ng malalakas na pag-ulan at rumaragasang baha ang Bangsamoro Region at Zamboanga Peninsula. Sa huling tala ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council o M D R R M O Zamboanga City, nasa siyam na individual na ang idineklarang nawawala, habang mahigit isang libong pamilya na ang inilikas sa siyam na evacuation centers dahil sa sama ng panahon. Nasa limang individual naman ang naitalang namatay sa Bangsamoro Region at isa dyan ay mula sa Lanao del Sur. Pitong individual naman ang nawawala. Lima dyan ay naiulat sa Maguindanao del Norte habang dalawa ay mula sa Lanao del Sur. Sa Lanao del Sur, halos dalawampung individual ang nasugatan at halos pitong daang bahay ang nasira at nasa limang libong pamilya ang lubhang naapektuhan. Sa Maguindanao del Norte, mahigit isang daang bahay ang napinsala dahil sa baha. Habang sa Maguindanao del Sur naman, mahigit pitong libong pamilya ang apektado. Dahil sa masamang panahon, sinuspindi na ng Philippine Coast Guard ang lahat ng inter-island trips bilang pag-iingat. Kinansela na rin ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang lahat ng flight sa Zamboanga International Airport dahil sa pagbaha sa runway ng paliparan. Nasagip naman ng Philippine Coast Guard ang labing siyam na tripulanteng sakay ng isang shipping line vessel na sumadsad sa karagatang malapit sa Barangay Rio Hondo dahil sa malakas na alon at hangin. Joshua, patuloy naman ang ginagawang rescue operation, monitoring, assessment at validation ng mga lokal na pamahalaan. Iyan ay para masiguro ang kapakanan ng mga apektadong residente. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Joshua.
Maraming salamat, Bien Manalo.